Welcome, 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 welcome back, welcome back sa ato ang vlog mga guys. Uh, suroy-suroy mi dinhi dapita sa Island of Hawaii.
Welcome back sa mga guys.
Gipatawag nilang Paradise Island.
Paradise Island.
Oh, akong mga pasahero guys, nangaluya na guys.
Nangaluya na ba ang tanan?
Hmm. Suroy-suroy sa Sugbo.
Sorry, sorry sa isla.
Suroy-suroy sa isla di ay. Okay guys.
Sa Sugbo.
Sabay ko ninyo guys. Sabay sada guys. So tara. Tara, naguna na guys ang atong tour guide.
Tara.
Ako taga Cebu man ko pero wag ko kasuroy og asa lugar lugar.
Mga
Sa Carcar,
<coughs>
taga-bukid guys.
sa Carcar man gyud ko taman <laughs> yung paggawas pa ingog Davao.
Dako na kay kausaban ron maner.
Igoro na agi og pier.
Carcar City na gani, nanay nanay Talisay City, Carcar City.
Lahi inistoryahan sa Carcar, no?
Carcar.
Daghan ng mga city.
Kanang lalom nga Bisaya ba?
Sa Dalagit eh, klaro, grabe. Oslob na, Oslob.
Asa man nyo, asa man ka mag-agi kay Dalagit man nyo ha. Maagi mo Carcar.
Carcar. Oo. Carcar dayon si Bunga.
Oy, maagi
Ay, mas layo pa
Kanang si Mala, si
mo par maagi
Dalagit.
Mala.
maagi kag parking, ang parking.
Ha, wa ko
Parking unahan sa kar unahan sa Awayan.
wa ko kakuan. Katong Perilos. Perilos, oh, dito, straight dito, straight gid na.
Pirilos. Aw, og naa ka sa Awayan, paingon ka og tuo.
Kung mo pado padong na na Barili.
Ana man ana Mandel.
Barili na na tuo dito, Carcar sa circle.
Ah, circle.
Mo tuo ka dito, padong na na Barili dito, Dumanjug. Pa straight si Bunga, Argao, Dalagit.
Ah, dito ka agi sa di diri mi sa tuo Valencia.
Inyuha moliko sa tuo. Oh, Valencia oh, dito.
Oh, nya ang ang para Can-asujan, para Can-asujan, kuros sa gikan sa parking.
Ang buto na kay kuno. Pero lusot-lusot naman na maner, daghan na makarsada gihimo yung gobernador.
Ah, gikan sa Awayan. Kuros raman gikan sa Awayan, paingon og Can-asujan. Unya, ang street sa Can-asujan paingon og paingon og parking.
Mm.
Ang street sa Valencia paingon og syudad.
Oh.
Ana lang kuros lang.
Mm. Teka, circle muna diha god.
Oh, nya wala man ko ka wala man ko kataak og kanang dako na kay kausaban parte nan
Dako na kay kausaban nito kat- kato kaning ang circle kay traffic naman naghimo na po sila karsada padung dito lusot dito sa Naga padulong San Fernando man siguro na then lusot na nga to sa Dalagit.
dako dako na kayo ang sim, as- ang ang San Fernando Street magkuan ra man ba na ang
Pero gihimo na nila shortcutanan ba naghimo sa shortcut.
ana sila sure katanan.
Oh.
Ang
Kaya kanang mga utanon sa Dalagit, padong syudad, traffic man kayo.
Ang parking paingon og Sibonga.
O laos gito Danao ganit tingali to?
Pa ang oh,
Wala kay koy updated dito.
Danao paingon Ba- Valencia nya Danao.
Ah, lusot dito, lusot, lusot.
Oh.
Naa man gud mi sa to, sa bukid day.
Sa Rindero man gud amo asa Kanasuhan Kanasuhan Buena Vista.
Wala, wala signal.
Oh, mo na mo ah nya.
Mm.
Adtuon naman Buena Vista tuyoon jud kaayo nya.
Lusot na dito, mader.
Moadto mi og Kalidngan, adtog adtog Danao, Kalidngan na diretso.
Gihimo na gihimo na krusada dito? Mm.
Oh, nya Kalidngan
Mo nang gihimo. Kaya nangabli ka?
Yung ba ko ganiha? Tanaw kog dagat.
Okay ra, ablihan nimo.
We're going home.
ang kanang kanang kuan, ang kanang parking
Oh, we're gonna buy ice cream. Pineapple ice cream.
Huh?
paingon na sa Sibonga.
Gonna buy ice cream, pineapple ice cream.
Ang ang buwa na ko kahibaw og asay sunod sa Sibonga.
We're gonna buy ice
Kaargaw, naman Dalagit na.
Yeah, pineapple ice cream.
pineapple ice
Ah, diha na.
Mm.
cream. We're gonna buy pineapple ice cream.
Ay ti kinatumyan day inyo Dalagit.
Mm. Adili ang kinatumyan jud dito Oslob.
Ay Oslob.
Kay Dalagit, Alcoy, unsa pa to?
Ah, wa gyud ko ka ana dihan dapita. Carcar gyud ko taman.
Unsa to gawas sa Alcoy ay?
Carcar og ang ang
Basta na na Sambuan, Dalagit, Bato, Oslob.
ang ang bato nga diha man sa paingon og Valencia.
Na diya. Di tuyok mo tuyok ka dito Badian, tuyok.
Oh, paingon mag Valencia ang bato. Nya pila ra among pliti sa una? kinse centavos sa bus.
<laughs>
<laughs> Sa
No.
Is we gonna buy ice cream?
Carcar. Unya kay
Yeah.
Karon tag two hundred siguro karon.
kinse centavos. <laughs> Ambot pila na. Unya ang Tagaytay, ang Tagaytay paingon sa Kanasuhan.
Nakadaghan na sila ko na.
Ang Tagaytay naa na may karsada gikan sa Liburon ngadto Tagaytay.
Mm.
Mao na among eskwelahan, elementary lang po taman.
Mm. Mm.
Nya ang Valencia naa na diha ang high school. Wala na gyud ko eh kaya seventeen pa ko'y akong edad gikan ko Carcar no.
Mm.
Nya wa na ko mobalik, mahadlok ko sa dagat.
Wala na ikuan.
<laughs> Unom ra ka buwan ang among gisakyan din.
Pila?
sixteen ra gud akong plite. Unom ra ka buwan nal nalunod.
Uy. <laughs> Oh, stop.
Lagi. Mo nang hadlok. Hadlok kaayo kung mo muuli og Davao o Cebu kay ang ang barko mga gagmay dali ra kay malunod.
Mm.
Amigo kong balod.
Dali ra kay malunod ang mga barko sa una.
Hi, Kuya. Sit down. You're gonna tumbling. Where's Kuya? Sleeping? Sleeping, Kuya.
Wala signal diri kay bukid naman kaayo ni diri.
Oh. Asa man talahos ani nay tunnel.
Lahos ta sa kuan ma sa may dole.
Ah, sa may duol ta.
Yeah, you want ice cream?
I want ice cream too.
We gonna buy ice cream, pineapple ice cream.
Me too, I want. I want to see what it looks like.
It's yellow.
Oh, ang liguan
Oh, it's a pineapple ice cream, yeah.
Is that a river?
It looks like a river, but it's not a river.
Di na river, kuan na. Sumpay na sa dagat.
That's connected to the dagat.
Connect sa dagat.
Waimea, Waimea Bay.
Waimea o Kameya.
Waimea Bay Beach Park.
Oh, niagi man ta diri sa una, malab no. To dato ta dito.
Nakaani ta dire?
Long time ago.
Kami, kami man nga mi.
Kamura. O ko ako kaani dire ba?
Nato mi dito. Dito mi nag-ato.
Kusog kayong balod ah, maner.
Ha?
Ambot ang current ba?
I see.
Kung sa current ba?
Dito mi nangadto ma sa bus.
<coughs> Abot ang parking diri gani. May parking sulod ah.
Mhm.
In the ocean.
Ug atas sa cellphone.
Ocean is pretty.
Look at the ocean, Mia.
Ambot ang dagat na linaw kay no?
That's so wide.
Linaw kay law man na no.
I can see yellow stuff.
Hmm.
It looks like somebody shishi.
Yeah, tabo kaayo.
Walay bawog.
Yeah.
Layuan na itong gilaagan.
I can see my daddy.
Ano jud na mag-alandalan kay magkuan na
Kalayo sa gilaagan.
Daddy.
tuyok na jud ni. Tuyok ba tuyok.
Because you know that that's your car?
Abot sa Pinyahan.
Because it's black.
Hello.
Hello.
Hi. Mia, where are you?
Kamiya, baby. How are you, Kamiya, baby?
Hi.
That's coming.
How about, how about you, Yana?
You're not a baby?
Yana, baby? Yana, baby?
Yana is not a baby anymore.
<laughs>
I'm grown up.
Dalaga na.
Yana is the, the big girl na daw siya.
Mia.
I'm taller.
Hi.
Dalaga.
I'm taller than Kamea.
Piling-piling dalaga na.
Look, Kamia's so short, I'm So Kamia's a
Nagbra na kay siya? <laughs>
No, man nagipalit og
baby.
Sus, ako, kabata pa na ako.
baby bra kay namukol na.
No? <laughs> Ano, edara, pwede pang bata ah.
Can we play Roblox?
Tin pa, tin, tin pa nga, ah, mag, magkuan pa mi, maghukas pa mi, wala pa mi ingon nga tabon-tabon.
I'm gonna play this game.
<laughs> Bitaw sa una.
Making story.
Aka kuya sa kuan eh, sa clouds.
Hmm.
Kani kay oh magtapis-tapis na kadlok nung kitan tutoy.
What should I pick? Kid or adult?
Mi sa una eh sus wala lang oy.
Adults? Yeah. Kid. Can we pick this? This?
I want this because I wanna protect everyone.
Niagi na ta sa atong giadtuan sa una, my love.
Ay, kalimot na gani ko. Dere straight ta.
Niagi naman yata ta sa atong giadtuan sa atong pinagipingwitin, pingwitan ba?
Oh, oh, sa kaagi diri kay kay naman kalimot na gani ko, dugay ng panahon
Wait.
Murag dito ra dapita.
nga nakabalik-balik diri ba. Dito ra gud dapita unta.
Yeah. Kaagi na ta ato katong giadtuan at ang daghang kahoy ba, pine tree.
Those are these guys. And
Murag dito man tong nagfishing ta.
this one.
Ay katong nay murag lawa gay ma.
Mm.
Oh, dito ta dapita.
Now you wait.
<clears throat>
We have to leave.
Kani mo. Kani malargo na tag uli ah. Paingon.
Oh, and then uh, agi tag kuan, pinyahan.
Layo na sa atong giabutan ko.
Mata nagbaktas pod, okay ra.
Wa lagi oh. Wala. Wala man ko kaagi pa ani sa una ay siguro.
Kaagi man ka sa una diri.
Nakaagi na.
Wala ka lang ka remember.
Nakalimot na lagi, dugay naman kaayo.
Oh, ten minutes.
Ang kuan kay bato diri oh.
No.
Bye na. Next next video na po.
Can I do like this?
Oh, okay.